Of D D S, si Mister Real Talker. Oh, kakasuhan ni Attorney Kristina Conti. Oh, baka nakalimutan nyo, si Sass Rogandos na kaibigan ni Maharlika, kinasuhan din ni Cielo. Ah, naalala nyo si Cielo? Ah, kinasuhan din si Sass Rogandos. Oh, yan ang mapapala ninyo. Lahat kasi pag binira ninyo, make sure na hindi kayo patulan. Ah, eh pinapatulan kayo eh. Ito oh, Sass, ah, Rogandos. Oh. Kinasuhan din. Naku, sabi ko sa inyo, sunod-sunod na to eh. Ah, ito ah. Kinasuhan ni oh, Cielo. Naku. Mga kababayan, ito na.
Sa atin, sa mga kababayan natin, ang tendency kasi natin, we stick with the colors eh. We stick with the loyalty to the politicians.
Mm.
And I think yung kagandahan ng conversation natin ngayong gabi, we're actually identifying policies na dapat isulong natin at suportahan
Mm. 'Di ba? Mm. Nag-file na.
na ni file ko. Hindi lang siya about the statement that he, she made.
Mm.
So, doon sa complaint na ni-file ko, hindi lang siya about the statement that he, she made in one platform, but several platforms, and how that statement was re-echoed by several individuals na kasama sa network niya, na ang statement ay defamatory at nagpapakalat ng mga hindi totoong impormasyon.
Mm. Mm.
And I think yung tactic na yan ay ginagawa dun nga sa mga taong uh, nagtatry mag-point out ng pinapakalat nilang fake news.
Mm.
So tingin ko, napapanahon na na
Okay.
Oh.
umakyo, umaksyon sa mga ganitong klaseng tao.
Oh, kinasuhan na.
Yung very specific post na sinabi niya ay ako daw ay nagbayad ng bilyon-bilyon, gumastos ng bilyon-bilyon, at uh, binayaran ko ang mga congressman para imbestigahan si Mary Grace Piattos. So that's the main uh, message na pinost niya sa Facebook and then eventually was posted on Twitter. And
Oh, ayan. 'Yun ang rason kung bakit si Sass Rogandos ah, kinasuhan ni Cielo ng cyber libel kasi pinagbintangan pala ni Sass si Cielo na ano, naggastos daw si Cielo ng bilyon-bilyon at binayaran daw ang Congress na para imbestigahan si Mary Grace Piattos. Hin- hindi na kailangan imbestigahan si Mary Grace Piattos. Si Sara Duterte pa lang, si Sara ang makakasagot dyan kung sino si Mary Grace Piattos. Kasi sa Office of the Vice President galing yan. Si Mary Grace Piattos, sa mga hindi nakakaalam, yan po yung mga peking pangalan na walang birth certificate, walang marriage contract, walang death certificate, certificate na nakarehistro sa P S A or sa N S O. Na kung saan Nakapangalan sa mga tumatanggap ng confidential funds sa Office of the Vice President. At take note, hindi lang si Mary Grace Piattos. Nandyan pa si Kokoy Villamin, Nova, Uwishi, Nagaya, Nagaraya, Xiaomi Ocho, Dodong Badok, oh, Mingo Ama, Makimingo. Na, meron pa ngang Jugs di Asim, Jugs di Luga. Oh, di ba? Ang dami. Ang daming mga pangalan doon. Si Sara lang makakasagot diyan. Bakit magastos itong si Cielo ng bilyon-bilyon? Ah, para paimbestigahan si Mary Grace Piattos. Oh, ayan na, Sass Rogandos, ito nangyari sa inyo. Oh. Tingnan.
Then, uh, nag-continue yung ganung messaging, no? Yung pagdikit niya sa akin kay Speaker Romualdez at yung pagbibigay, yung sinasabi niyang pagbibigay ng pera sa mga congressman para imbestigahan itong confidential fund ni V P Sara.
Mm. Mm. Mm.
And then that message, that messaging has been re-echoed by several, uh, ayokong sabihin influencers kasi mga iba minor lang naman.
Mm.
<laughs> Several individuals sa TikTok.
<laughs> Huwag mo i-legitimize, no?
Oo, ayoko
Mm.
Okay.
legitimize yung iba.
Sige, sige.
<laughs> Sa mga iba't ibang platforms. And in fact, yung mga trolls sa wall ko would repeat that. No? So, nagsolicit ng iba't ibang reaksyon at uh, ginagamit yan ng mga trolls ko sa, sa wall ko.
Mm. Mm.
So, yun yung, yun yung strategy doon eh. So, yes, yes, yes.
So ano yan? Coordinated?
Kitang-kita. Uh, pati yung mga ibang kasama niya sa pagre-re-echo ng ganyang messaging.
Mm.
At nakakatawa kasi nagsimula, noong una ang bait-bait niya sa akin, di ba? She
Yeah.
Mm.
even appeared on my uh, YouTube.
Podcast. Oh.
And the reason why I invited her is actually at the time, wala naman siyang ginawa kundi itag ako dun sa unliquidated fund ng uh, U P, dun sa
U P.
Mm.
C O A report, di ba? I invited her para, sige, sabihin mo sa akin ng harapan, ano ba yung issue mo?
Nako.
Ay, nakita mo naman, nung nag-appear sa akin parang mabait na tuta, di ba?
Mm.
<laughs> Wala namang mailatag na issue. Nag-agree pa nung nag-agree, di ba?
Oo nga eh. Hindi pala article pa ganun eh. Pero makuda on social media.
Yeah. And then, when we started pushing for the uh, impeachment ni V P Sara, dahil nga dito sa very problematic uh,
Oh, sa mga hindi po nakakakilala, ayan po si Sass Rogandos. Yan po ay kasama ni Maharlika, ni Banat By, sino pa? Dati kaibigan ni Thinking Pinoy yan, nila Mocha Uson. Oh. So ngayon, nakahanap na ng katapat, kinasuhan din. Oh. Alam nyo, kilala nyo ito, mga kababayan. Ito yung mga malakas bumira kay B B M na sinasabi nilang bangag, adik, weak leader. Oh, ayun, nakahanap ng katapat. At dati din ito si Cielo, dating miyembro ng gabinete ni B B M na nag-resign. Oh, si Sasot, si Sass Rogandos. Oh, sa mga hindi nakakaalam, siya po ay transgender. May itlog po siya. Oo, hindi po siya babae. Trans po siya. Oo. Yan. Deserve nila yan. Oo. Yan nangyari. Si Mister El Toker, si Sass. Oh, bukod kay Sass. Oh, ito pa. Hmm. Maharlika. Nako, sunod-sunod na to mga kababayan. Oh, Maharlika. Nako po. Oo, if nasa Interpol. Nako po mga kababayan. Maharlika. Ano yan? Ah, ito na, si Maharlika.
Hmm.
Interpol para habulin ang mga Pilipinas magpapatulong din sa Interpol para habulin ang mga Pinoy vloggers sa ibang bansa na sangkot sa fake news.
Hmm.
Kasama mo sa balita si Radyo Jairo sa Piña, Florida. Jai.
R M N Live Report.
Hmm.
Hindi ligtas sa pananagutan ng mga Pilipino sa ibang bansa na nagpapakalat ng fake news. Ito ang tiniyak ng National Bureau of Investigation sa gitna ng patuloy na pagkalat ng mga maling impormasyon ng ilang mga Pilipino abroad.
Hmm.
Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, makikipagtulungan sila sa International Criminal Police Organization o Interpol para habulin ang mga ito. Sa kabila niyan, aminado si Santiago na may ilang problema ang N B I sa paghahabol sa mga ito dahil sa pagkakaiba ng batas gaya ng libel na itinuturing lamang sa Estados Unidos na civil case. Sa ganitong pagkakataon na niya ay sisilipin ng N B I kung pwedeng pumasok sa kasong inciting to sedition na parehong krimen dito sa Pilipinas at sa Amerika.
Hmm.
Bagamat inirerespeto raw ng N B I ang freedom of speech at freedom of expression, ay may hangganan din anya ang mga ganito. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manjairus Peña, Florida, Tatak R M N.
Ayun na. Oh, mga kababayan, yan sinasabi ko sa inyo eh. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi nyo kasi eh, minus-minusan yung mga nguso ninyo. Ah, ayan. Wala na. Pinagkakasuhan na kayo. Ah, ang tatapang ninyo kasi. Akala niyo kasi hawak niyo mundo. Kayo na may-ari ng mundo. Oh. Eh, paano yan ngayon? Yung mga tao na binangga ninyo, ah, ay, ano, mga kababayan, hmm. Ay, nako. Wait lang nga mga kababayan. <clears throat> Yan. Yan ang napapala. Kaya, sa totoo lang mga kababayan, pag mga ganong bagay, minus-minusan niyo. Oh, Maharlika, galit na galit. Oh, ito pa, buko doon sa balita na yon na makipag uh, co- coordinate ang N B I sa Interpol para tugisin si Maharlika at iba pa na mga vlogger na fake news na nasa ibang bansa. Ay, eto na. Oh, Jaime, galit na galit. Jaime Santiago. Hmm. To Maharlika. Naku, Maharlika. Sabi ko sa iyo, Maharlika, parang iba na. Hmm, asaan na?
Yes, ah, we know na nandun siya, nakabase siya sa Amerika. But then, dito pinapalabas yung kanyang mga fake news, yung mga trolls niya. So, she will be liable here sa Philippines ng uh, inciting to sedition, cyber libel. Bahala siya sa buhay niya.
What's your message, sir?
Ay, kung nga tumigil siya, hindi siya nakakasiguro. Akala niya ligtas siya dahil, dahil nandun siya sa Amerika. Galit na, hindi lang ang N B I, ang taong bayan, galit na sa kanya.
Hmm.
Yes, yung mga vloggers natin ay naku, huwag niyong gawing katuwaan. Meron naman katuwaan lang eh. No?
Mm.
Ah, huwag niyong gawing katuwaan yung ating social media. Na eh, gumaganda na tayo, digital na tayo, eh bababuyin mo ang ating social media, ay hindi tama.
Mm.
Kaya yun, sinasabi ko lagi, meron tayong freedom of speech and of expression, but that is not absolute. No? Pagka lumalampas ka na, ah, kailangan ng kalusin. Hanapin niyo, sir. Yes, ah, we know na nandun siya, nakabase siya sa Amerika. But then, dito pinapalabas yung kanyang mga fake news, yung mga trolls niya. So, she will be liable here in the Philippines.
Ayan na, Maharlika. Yan ang sinabi ko sa'yo. Apakatapang mo kasi. Ayan oh, hinamon pa niya si Director Jaime Santiago. Oh, ito.
Sina-challenge kita, N B I Director Santiago, di ba? Ano ba ang inyong trabaho? Di ba? Kayo ay alagad ng batas na tinatawag na kayo ay manghuhuli sa mga kidnapper na katulad dapat ni Lisa Tanas. Yan ang hulihin mo. Yan ang imbestigahan dapat ng Kongreso at Senado, ang D F A na nakipagsabwatan, si Teddy Boy Locsin Junior, ang kanyang asawa na si Maria Louie Barcelon, ang I S A F, yan ang imbestigahan nyo dahil pinadukot sa pamamagitan ng legal extraction gamit ang fabricated crime na inilayo ninyo ang dalawang minor de edad sa kanilang ina.
Hmm.
Sina-challenge kita, N B I Director Santiago, di ba? Ano ba ang inyong trabaho? Di ba? Kayo ay
Ayan na, Maharlika, pa-challenge-challenge ka pa. Oh. Eh, sabi ko sa'yo, hindi lahat kahit saan ka mag-ikot. Oh.
Pintura. Hello, Sas, na-deposit na ba yung bayad?
Oh. Eh, kanina, nag-live pa kayo dalawa ni Harry Roque. Nagyabang pa si Harry Roque. Sabi ni Harry Roque kanina, ang sarap talaga ng asylum seeker ka, hindi ka mahuli-huli. Ah, di ba? Ito sabi, oh, mm, Harry Roque at Maharlika, nako, masarap daw ang asylum seeker. Oo, hindi daw mahuli-huli. Akala siguro ni Harry Roque hanggang kailan yung kanyang pag-a-asylum dyan sa Netherlands. Bakit, Harry Roque, hindi ba nauubos ang pera na galing sa Pogo? Ah.